kung tatanawin ang pupuntahan, parang malayo ka pa. Kung lilingonin ang pinanggalingan, malayo ka na. Kung titingin sa hakbang ng iba, parang naiiwan ka. Pero kung sarili ang bibigyang pansin, haba, umuusad ka. Maaaring pagtagpuin tayo sa ilang bahagi ng paglalakbay. Pero ang totoo, kahit kailan, hindi naman talaga tayo magsasabay-sabay. Magkaiba ang panahon, magkaibang daan, magkaiba ang oras, magkaiba ang bilis. Minsan, nakadepende kung saan nakabaling yung paningin. Pero isa lang na sigurado, kahit pabagal, kahit pahintuhinto, kahit nakakapagod, kahit nakakahapo, sa huli, makakarating. Huwag na huwag susunod.